Hello mga kapalaboy. Hello mga kapalaboy. Palaboy. Hello mga kapalaboy. Nandito po si client, si Miss Karen. All the way from Candelaria, Zambales pa po siya. And ngayon po, kasama ko po siya. Nag-release po kami ng unit. Eh, nag-start po kami mag-release ng unit 8 a.m. po. Ay, sorry, ma'am, ano no, 10 a.m.
2 a.m.
10 a.m. po. Time check muna tayo. It's 8:35 p.m. na po. Ayun, maghiwalay na po kami nila, ma'am. Eh, hingi po ko sa kanila ng feedback. Ito, kasama ko na ho si Ma'am Karen. Po sa naging transaction natin.
Well, maganda naman po yung ano, yung transactions and very satisfied customer here and sana mag-avail din kayo sa Peak Motors Inc. Especially to the agent, Mr. Joey Olimpa po.
Olimba, ma'am.
Ang masasabi ko lang, magugustuhan at masasatisfy po kayo sa lahat ng services nila. And that's all. Thank you po.
Salamat po, ma'am.